Salamat po, sir. Bagon kang ako, mga 1 year na ako dito sa TikTok, 32 lang friends ko. Ngayon po, 275 na ako sa loob ng 3 days. Kaya salamat po sa support. Alam niyo, mga kasama, nung tinignan ko po si Mama User Moms, eh, nagulat ako, hindi na lang pala 275 yung kanyang supporters, but 1,500 plus, di ba? Napakasaya na isa tayo sa mga naging instrument tayo, hindi lang ako, kundi pati kayo mga viewers ko, di ba? Na tumulong para sa ganun, maangat yung kanyang ano. And of course, hindi lamang naman tayo. May mga pinuntahan din naman po siya mga ibang mga live streamer. Oh, pero masaya tayo, di ba? Kasi, yun nga, natulungan po natin siya na kahit papaano from that 32, then nag-boom agad-agad in just 3 days or in just one week. Di ba, mga lalabs, napakasaya sa pakiramdam. Kaya kayo, mga kasama, kung baguhan pa lang kayo or matagal na yung ano ninyo tapos gaganyan pa lang, kakaunti pa lang supporters ninyo. Well, if you see this one, itong plus sign na to, please click the plus sign, and kapag nag-blink, pumasok ka sa live ko. Then, be part of my team, mga kasama. Be part of my team or become a guest. Yan. Hindi ko sino-sino-sino, kung sino man po yung mga nasa ano, pwedeng small ka man na TikToker or ano, pero it is randomly, mga kasama, ha? Randomly. So, wala po sanang magtatampo. Just in case po na hindi ko kayo maakyat. Syempre, marami din po yung mga nagjo-join sa ating live. Pero, alam mo ba, mga kasama, na napakaswerte mo na din kasi mamumulat ka talaga sa mga ano na, uy, pwede ka palang maging famous, no? As not only a content creator, pero pwede ka ding maging content live streamer. O, di ba? Nakikilala ka. Alam mo, dati-dati nung wala pa itong mga ganitong ano, mga live stream app na to, bago ka makilala, kailangan mong malabas, lumabas ka sa TV, maging artista, di ba, sa mga national TV, ganun, kailangan mong lumabas sa balita <laughs> para maging famous ka. But now, no. You can be, pwede kang maging famous sa sarili mong pamamaraan gamit lamang po ang mga social media na to. O, di ba? Eh, paano kung nag-join ka sa live ko tapos naging friend mo yung mga friend ko, naging friend mo yung mga ibang ano, o, tapos kapag nag-live ka, o, ayan, habang nagla-live ka, ikaw na po yung pinapanood. Di ba? Ang saya-saya.
Pangit ka man. Joke lang, grabe naman. <laughs> Hindi man tayo kagwapuhan, kagandahan. <laughs> Pero, bad ko naman. <laughs> De joke lang, patawarin niyo ako. Hindi man tayo ganon kagwapo or kaganda katulad ng iba, as long as napapasaya po natin yung ating mga viewers, pak na pak na yun, mga lalabs, para mag-stay po sila sa ating live. O, di ba? Hanggat nag-stay sila sa inyong live, then mas dumadami at dumadami yung pumupunta sa iyong live stream. O, di ba? Mas nakikilala ka. And at the same time, syempre, madami kasi pwede tayong gawin dito sa TikTok, mga kasama. Pwede tayong maging magbenta, pwede tayong kumanta, sumayaw, pwede kang makipag-battle, di ba? Nakikita niyo yung mga nakikipag-battle dito sa TikTok, they are mostly nandun sa weekly ranking, and kapag nasa weekly ranking, ganyan, mga kasama. Gusto mo ba na mapasok sa weekly ranking? Oh, sana itong video ito, mga lalabs, is kumbaga ma-open po ang bawat isa sa inyo na kahit papaano pwede kang maging masaya sa ibang pamamaraan kahit ikaw ay mag-isa lamang sa bahay. Ayan. Kung nagustuhan mo ang video ito, please, please don't forget to add me or connect with me. Click the plus sign, and kapag nagbi-blink, mag-join ka sa aking live. Mag-comment ka dito ng hashtag pa-friend or mag-comment ka anything. Mag-comment ka. Ilan ba yung na-meet mong mga kaibigan sa live ko? Pwede mong i-comment dyan. Or pwede din dito, guys, mga kasama, yung i-repost mo yung aking video. Alright, mga kasama, maraming maraming salamat for watching. Thank you. Don't forget to recommend my content and yung aking live stream. Maraming salamat and mabuhay tayong lahat.